Eh, paano po ngayon? Sino po nagbabantay kay ano, sa anak ninyo at ah, ano po nagiging role ni mister?
Yung mister ko ho kasi ngayon, sir, nasa kasalukuyan ho siyang nakasu- naka-confine po sa orthopedic center. Kasi bale pinaulit po ulit yung kanyang biopsy.
Hmm, nandun na, hmm.
Na-biopsy po yung kanya dito sa may tuhod, napag-alaman na talaga po talagang cancer po talaga sa buto. Yun nga lang po, yung ibang doktor sin sinabi po na rare rare daw po kasi yung sakit niya dahil paano nangyaring ang sakit niya ay mula tuhod hanggang sa may binhita.
Mm.
So, ang laki po ng bakal kaya kung mapapansin po ninyo napakalaki po talaga ng kailangan naming halaga. Halos kulang kalahating ay, ah, isang milyon ho talaga na nine thirty thousand.
Hmm. Laki.
Napakalaki po talaga kaya hindi rin kami makapaniwala. Ang sabi po ng ibang consultant, dahil yung doktor po sa orthopedic, humihingi rin sila ng tulong sa iba't ibang doktor. Ang paliwanag na po sa akin ay sabi daw po ng ibang consultant na posible daw po na benign daw po yung tumubo na bukol doon po sa kanyang hita.
Hmm.
So, ang kailangan lang pong gawin ay iproseso ulit ng i-biopsy. So, kaya po naka-confine po siya. Naka-confine po siya ng twenty-one po ng March, na-biopsy po siya ng twenty-five. At ngayon po kasalukuyan nagpapagaling, pero kailangan pa rin po siyang i-M R I.
Mm.
Para kung sakali po, dire-diretso na po sa aming operasyon para sa implant. Yun nga lang po, kulang lang po talaga yung pambayad namin ng bakal. Kaya po lumapit po ako sa inyo.
Hmm, yun po ba nay ah, ano po sabi ng doktor kung siya po ay maooperahan, malalagyan ng bakal, mawawala na po ba yung kanyang cancer o ano po ba?
Ang sabi po kasi talaga ng doktor, wala po talagang gamot yung kanyang sakit. Ang pinaka-main gamot lang dis po ay yung operasyon.
Hmm.
So, ang medyo ako kinakabahan din ho kasi kung tatanungin ko ang doktor, sabi niya pag daw po naputol ang isang bagay, wala na po yun. Pero ang problema lang daw po kapag bumalik.
Mm.
Hmm.
Kapag bumalik daw ho. Kaya sabi ko parang hindi pa rin po ako kampante.
Mm.
Kasi kung ano man po ang mangyari, hindi po natin masasabi. Diyos na lang po nakakaalam. Doon lang kami kumakapit.
Mm.
Pero kung ngayon kasi sinasabi ng doktor na meron namang paraan, gawan po natin ng paraan.
Gawin. Siyempre.
Mm, lahat naman, 'di ba?
Para,
Asawa natin si, asawa mo yan si Sir Alvin.
Mm.
oo, lalo na ho, syempre, oo.
So, gagawin mo lahat. Lalaban mo eh. Diba?
Mm.
Lalaban mo.
Alam nga ho ng asawa ko talaga ako, bahay, trabaho, bahay, trabaho. Ngayon ko lang din ho talagang na-experience na pumunta kung saan-saan para humingi ng tulong para sa kanya.
Ay, ganun po talaga, gagawin mo lahat, eh.
Oo.
Talagang
Lalong-lalo na syempre may anak din ho kami.
Mm.
Hmm, nag-aaral na po yung bata?
Kakatapos lang po niya nito pong ano, ng March po ng ano, prep.
Preschool, prep, preschool.
Opo, sa barangay ho namin, sa ibaba.
Hmm, ki-kinder na siya.
Mm.
Magki-kinder na ho siya.
Hmm.
Yun nga ako'y laging tinatanong asan daw ang kanyang tatay. Bakit daw hindi na ho umuuwi?
Bawal kasi yung bata doon sa ospital, hindi nakikita.
Oo, bawal ho kasi.
Mm.
Mm.
Matanong lang po na, paano niyo po nalaman tong ating ah, programa?
Ayun po ang nagpapasalamat po ko sa isa sa mga pasyente po na orthopedic center ang nagpakilala po sa akin ang serbisyo publiko na sabi niya, "Ma'am, huwag ka nang umiyak, tulungan ka nito, lumapit ka dito."
Publiko.
Sabi niya, ito po ang tumulong sa akin. Sa, uh, wala daw siyang pag-asa, pero nung ano, hindi daw po siya nabigo. Kaya sabi ko, sige po, susubukan ko po. Hindi naman po talaga ako nabigo. Andito po ako ngayon.
Hmm.
Mm, yun po.
Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa lahat po ng staff, lalo po sa nakakita ng sulat ko.
Hmm.
Hindi na po kayo mabibigo at kahit magkasakali kayo, eh kami naman po ay, kaya nandito sa programang ito ay para tumulong, no?
Para tumulong.
Huwag na pahirapan yung ating kababayan. Kung
Mm, mm.
Oo.
kaya naman, solusyon na na.
Mm.
Hmm. Partner, may ano ka ba kay ano kay uh, Mami sa kanyang dinad- dinadalangin na dinudulog sa ating programa?
Mm. Yung, ah, nine hundred plus 'no, ah, Ma'am Mary Grace, yung nine hundred plus na kailangan, kayo yung nakalikom na rin ng pondo.
Oho.
Kaya lang yung problema natin base doon sa sinubmit ninyo at kwento ninyo kanina ay, ah, yung bakal.
Oho.
Kayo ho ba'y nakipag-coordinate doon sa ospital regarding doon sa bakal at magkano yun? Meron pong sinabi sa inyong quotation diyan?
Oho. Ano po, Sir, Sir Alvin, ako po mismo yung pumunta po sa mismong, ah, bilihan po ng bakal na binigay po sa amin ng doktor namin sa may pun-, ano, Pandacan, Manila.
Hmm. Mm.
At ang binigay po niya sa akin, since marami daw pong fracture yung buto ng aking asawa, ah, nine hundred thirty thousand daw po yung kakailanganin.
Mm. Mm. Hmm. Hmm.
Nakalikom na po ako mula po sa mga ibang local officials.
Mm.
Kaya nga lang po, sa, sa hindi magandang ano eh, eleksyon po kasi.